Magandang araw muli, Elmer Ronquillo, ako sa Sydney. Eh, nag-ayos ako dito sa aking uh, shed. Bumili kasi ako ng bagong panel. Ayan, Honeywell. Ito yung bagong panel na thirty thirty addressable analog system. Meron na siyang occupant warning system para sa mga speaker. Ngayon, ang kaya ko ginagawa ngayon, nandito, tinatanggal ko to isa at dito ikakabit. Binili, binili ko lamang tong panel na to para pan-training lang siya. Pero of course, for the meantime, pagte-training, kasi marami na akong panel na katulad nito at kinakailangan matutuhan ko ang programming side niya. Most especially yung pag-upload, download. Meron na naman akong software, pa madadali rin naman siguro ako. And then, tinatanggal ko muna ito and then ililipat ko sa iba. Itong conventional na notifier din to, or sorry, Honeywell na pala ngayon. Hmm, kasi Honeywell eh, siya na may-ari ng notifier dito sa Australia. Matagal na. Kaya lang, I used to it na. So, iyan, tatanggalin ko at ilalagay ko yung panel na nabili natin. Yo. Pero kapag ito naman panel na to, let's say nagkaroon ako ng project, siya naman ang gagamitin ko at ikakabit to sa customer. O, di ba? Para at least maibenta. For the meantime, ininvest ko muna siya, binili ko muna siya para ikabit at pag-aralan ko. Pagkatapos doon, pakakabit natin sa iba kapag meron tayong project. So, ito yung empty na kahon. Itatago muna natin siya for, para sa future na pagta-transport ng panel na yon. Babalik natin kapag may project tayong bago. For the meantime, gagamitin muna natin siya as our training panel. Hmm. Okay, let's try yung mga susi. Ito, double O three. Oh, umuobra siya. Ito yung uh, issued para sa panel na to. Gamitin naman natin itong double O three na galing sa mga padlocks na binibili namin. Tignan natin, pumapasok siya, walang problema, umiikot din siya. Gamitin naman natin yung pinakalumang double O three. Ito yon. Luma siya. Tingnan natin kung papasok. Gumagana siya, walang problema. Subukan naman natin yung isang double O three. Ito. Tingnan natin saan galing to. Mm-hmm. Mukhang galing sa fire extinguisher na cabinet. Gumagana rin siya. So walang problema kahit na anong double O three ang gamitin niyo, umuubra siya. Tignan natin ang laman nitong bagong thirty thirty. Ewan ko sa kung ano, ano ang mga iba-ibang pangalan ng model na to. Pero worldwide, I know they are all the same. Tingnan natin ang laman. Ito yung normal na thirty thirty na addressable. Mm, very familiar, di ba? Meron dito yung, meron din ito sa Pilipinas. Normally, marami siya worldwide. Kasi nga American technology. Tapos titingnan natin sa loob. Anong laman? Okay. Zoom natin. Ito yung loop card niya. Yan, loop card. Okay, single loop. Ito yung kanyang occupant warning system, thirty watts. Ito, kasama na pala And then, ito yung kanyang power supply. At ito naman yung ibang mga output like bells at kung ano-ano pa yung A S E dito rin pala nakakabit. Meron twenty-four volt D C na power na input and then pwede ka mag-supply sa iba. And then ito yung kanyang display. Display card. Oop, occupant warning. Alright. May kasama siyang microphone. Ngayon, alam niyo ba kung magkano ang bili ko rito? It cost me around three thousand, uh, three thousand three hundred dollars. To times yun na lang ng thirty-six. Yon ang cost ng panel na to. Di pa kasama yung baterya. Sinabi ko kasi na gagawin meeting ko lang pan-training muna. Oh, normally sabi, Elmer, eto ba gusto mo? Sabi ko, hindi, isamahan mo na ng occupant warning, yung pinakamababang occupant warning, which is this one. Pag nabili mo, may kasamang accessory box. Ano laman niyan? Binuksan ko na. Ito ang laman niyan. Meron siyang isang U S B para sa software niya. Yung terminal ng battery yan. Okay? Merong another na jumper terminal. At merong isang manual call point test key. At meron din siyang, yan, yung mga, kung ano itong mga ito. Yan, binigyan siya ng konting manual. Yan yon. Sabi ko kasi, bigyan niya ako ng U S B ganito. Hindi ko lang alam kapag bumili ka, lalagyan ka niyan. Unless na mag-request ka. Kaya sabi ko, bigyan mo ako ng bagong version. Ito yung version niya, na version thirty. Yan, no, version thirty ng kanyang software. So, ang susunod na gagawin ko rito, pagkagawa ko na lang kay Arnold, yung ating assistant, eh, magpatakbo ng cable. Magpatakbo ng power cable dito para sa ating two forty volts na yon. Ang ginagawa ko, normally yan, no, papatakbo lang kami ng cable. Yan, ganyang cable, yan, tulad niyan, no, mula doon. At lalagyan na lang namin ng extra na power point, isasaksak na lang para mag-operate. Oh, ngayon, ang tanong, pwede ko ba butasan to? Of course, pwede. Meron dito mga knockout. Gagamitin natin yung knockout para magpatakbo tayo ng wire, both of them, at doon na lang ikakabit yung two forty volts line natin at saka yung mga loop in, loop out at iba pa para pag-aralan tong system na to. Mm-mm. O, ayan. Kinakailangan kasi mag-invest para matuto ka sa iba. Anyway, magagamit naman natin. Mm-mm. So, pag-aaralan natin to, programming, dumadami na kasi ang ganitong panel na aking hinahawakan. O, okay? Tumuli si Elmer Ronquillo. Salamat sa Diyos. Ako sa Sydney. See you next time.